Tutol ang Partido Liberal sa mga nagsusulong na maging pinuno ng oposisyon si Vice President Sara Duterte kasunod po ng pagkalas po nito sa gabinete po ng Administrasyong Marcos. Ayon kay dating Senador Leila de Lima, tagapagsalita ng Liberal Party, ang tunay na oposisyon ay may accountability, transparency at pagmamalasakit na hindi umano makikita sa track record nitong si Duterte. Sinabi pa ni De Lima bilang tugon sa deklarasyon ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Vice President Duterte na po ang pinuno po ng oposisyon kasunod po ng pagkalusaw ng Uniteam o yung tambalang Marcos Duterte na nabuo noong eleksyon. Inihayag pa ng Partido Liberal na walang tinatawag na ideological affinity sa pagitan po ng Liberal Party at itong si Vice President Duterte.
Si Vice President Sara ay pwedeng i-assume niya ang partisan opposition to the administration of President Marcos Jr.